Hi guys! Ayan, nandito na naman si Mami Milleth. Yan guys, nagagala na naman si Mami Milleth. Kaya sasama ko uli kayo. Yan. Guys, dun sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po kayo, Milleth Vlogs. Ayan guys. Time check, uh, six thirty A M Yan. Nandito ako ngayon, nandito ako ngayon guys sa isang uh, dito ano eh, pero sa dagat na lang ang gagamitin kong word. Yan. Nandito ako sa dagat. Yan. Alam niyo naman pag nandito si Mami Milleth sa Olongapo, ah, hindi pwedeng hindi ako magdadagat. Yan. Yan guys. Ang dami bangka. Guys. Yan. Maano lang ang alon ng dagat. Kumbaga, chill pa lang ang alon ng dagat guys. six thirty A M Yan guys. Ayan. Gala tayo ha. Tara, let's! Ayun, yung aking mga anak guys, oh. Ginulat ako ng mga yan, umuwi dito. Ay, sumunod dito sa akin. Yan. Ayun ang aking mga anak at saka yung aking apo. Ayun, naglalakad-lakad siya. Yan yung mga sinasakyan na ano, bangka dito guys. Yan yung mga nire-rent pala. Yung mga nire-rent na bangka. Kung gusto mong pumunta doon sa isang isla doon. Yan, yun. Kung gusto mong pumunta sa isang isla doon, yan.
Yan. Ang linaw ng tubig guys. Oh. Ang linaw ng tubig. Yan, oh. Super linaw ng tubig guys. Chill ang dagat. Chill ang alon ng dagat guys. Chill na chill ang alon ng guys, ayan. Hindi kami kumuha ng cottage. Ayan, nagawa na lang ng table yung aking mga anak. Ayan, nagbaon lang kami kasi pinagbaon kami ng ate ko. Ayan. Baon kami ng almusal kasi ginawa kami ng ate ko, pinagbaon kami. Uuwi din kami guys kasi doon kami sa bahay magla-lunch dahil yung aking mga pamangkin, nag-ano sila, nag, magre-ready sila ng budol fight daw namin kasi umuwi kami dito. Pinasyalan namin sila. Yung aking apo guys, oh, nanginginain ng kanyang tinapay. Guys, sunrise! Guys, sunrise. Ayan. Ayan, sunrise. Ayan yung apo ko guys, oh. Yan. Feel niyang maglakad. First time niya dito sa dagat. Kaya ipinasyal ng mga anak ko. Kaya gusto rin nila ditong magpasyal-pasyal. Ayan. Naglalakad siya. <laughs> Tuwang-tuwa siya. Guys, ayan ang aming <laughs> breakfast. Yan ang aming break breakfast. Ayan guys, yan yung prepare ng ate ko. Yan yung hinanda ng ate ko. Natutulog pa kami, hinanda ng ate ko yan. Kasi sa, sabi namin maaga kaming aalis. Eh sabi niya kumain muna kami. Sabi namin babaunin na lang namin. Kaya ayan hinanda ng ate ko guys. Napakabait ng ate ko guys. Kaya talagang uh, pinuntahan ko siya dito. Kasi talagang miss na miss ko at ang ate ko. Dalawa na lang kasi kami yung babae. Dati tatlo kami, na wala na ngayon isang bunso namin. Kaya kami na lang. Kaya gusto ko lagi ko siyang kasama hanggat maaari. Kaya lang kasi malayo siya dahil nandito sa Olongapo ang trabaho ng kanyang mga anak. Yan. Kakain na kami guys. Di ko na kayo sasama ha. <laughs> Hi! Hi! Ay! <laughs> Ayan guys, so inilapit ko sa tubig, oh. Gustong-gustong lumusong, oh. <laughs> Hi! Uh, gustong-gustong lumusong, oh. Nakikihi, oh. <laughs> Hi! Hi! <laughs> Uh, Bella! Baby! Bella! Baby! Ayan, oh, nag- natanaw niya yung mga bata, oh. <laughs> Ha? Uy! Nabot na! <laughs>
Akit siya, babe. Mas gusto niya maglakad dyan kaysa dun sa ano.
Nabibigatan kasi siya doon sa lupa.
Sa lupa, mabigat. Nabubuhay, nabibigatan nga.
Eh, kami nga ni kami nabubuhol eh. Ayan na, <laughs> sumasayaw pa.
<laughs> Ah, ram, sam, sam. <laughs>
Aram, sam, sam. Aram, sam, sam. Guli, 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 ram, sam, sam.
Yay! <laughs> Party, party sila kagabi.
Row, row, row your boat gently down the stream. If you see a crocodile, don't forget to scream.
Ah!
Ayan guys, yung aking mga anak at apo, ayun no. Lakad sila. Naka-bathing, naka, naka one piece yung aking apo, oh. <laughs> Mag, maliligo daw sila. Ako hindi ako makaligo eh. Nakalimutan ko magdala ng ano. <laughs> Nakalimutan ko mag... Alam kong pupunta ako ng beach pero na, nakalimutan ko yung plastic ng aking mga damit at saka yung towel ko. Ayan, ayan guys, oh. Ayan. Oh. Time check. eight thirty. eight thirty guys. Ayan ah. <laughs> Ligo siya. Ligo sila.
Ayan. First time ng apo ko, first time ng apo ko guys sa dagat. Ayan. Paliguan daw ng daddy niya. Ako yung pupunta ng dagat, pero nakalimutan ko yung lalagyan ko ng ano. Pinlastic ko lang kasi siya, pampaligo at saka, ay hindi, bihisan ko at saka tuwalya. Awa ng Diyos guys, ayun, nakalimutan ko. <laughs> Ganyan ka makakalimutin si Mami Milleth, di ba? Yun guys, ah. Ayan. Hindi ko daw silang mag-ama. <laughs> Yeah. Gusto ko mag ano, mag, mag ganon guys, kaya lang, nakalimutan ko yung tawag. Kaya lang, ang mahal. <laughs> Ang mahal. Ayan, ligo yung mag-ama. Oh. Ayan.
Po dahil uh, nakaka-aksidente po and ito po ay for your own safety.
Ayan guys, uh, pauwi na kami guys.
Pinapakiusap din po natin yung mga basura natin na kung pwede po, lagay natin sa plastic bags or may mga waste bin po tayo na pwede pagtapunan ng ating mga basura.
Uh, anong oras na? Uh, nine thirty na yata guys. Medyo napakainit na sa balat ng init. Yan.
Po, enjoy your stay.
Okay guys, hanggang sa susunod na video.
Have a nice day po.
Bye guys!
For reservation, meron po tayong
Bye!